May share ako sa inyo isang mahalagang tips and idea. So ito, uh, June ito is August sixteen pa dapat ito um, manganak. So ngayon uh, August thirteen, so one hundred, one hundred twelve days, one hundred eleven days pa siya, one hundred twelve, twelve, one hundred twelve, one hundred eleven days ngayon guys. So ngayon, uh, nakitaan ko na siya ng sign na uh, nag-start na siyang mag-labor. So mahalaga guys, inuulit ko po guys, mahalaga po ang pagmo-monitor kapag sa inay. Yan, kita niyo yung dumi guys, pasintabi sa kumakain. Uh, medyo konti na lang pero hindi pa yan ang pinaka-sign na oras na lang ang bibilangin para manganak. Siguro ito manganganak to guys bukas. So yan, ganyan na lang yung dumi niya. So mahalaga. So one hundred twelve, one hundred fourteen naman talaga dapat. Tapos minus five minus uh, plus five minus five po kasi ako guys nagbibilang sa normal na panganganak ng inahin. So ngayon, ang uh, napakain ko na lang nito, uh, half kilo na lang uh, tag, kada pakain. So one kilo ngayon. So bukas guys, uh, kapag may nag-improve ang paglilibor niya, uh, hindi ko napapakainin to. So ngayon, mamaya uh, siguro pakainin ko na lang to ng one half kilo na feeds, lactating. So napapansin nyo guys, meron pa akong isang isi-share sa inyo mahalaga. Uh, ang inahin, kapag nasa ninety days up na, uh, natural lang po yan, hinihingal. Lalo-lalo na kapag lactating na po yung pinapakain ninyo. So ito guys, uh, papakita ko sa inyo yung pagpapakain ng kangkong. Ito ay napakahalaga po ito. Uh, makakatulong po ito guys sa pagpapanganak ng ating inahin. Yan. So paalala guys, kapag malapit ng manganak, ang malalaman nyo naman yan guys kapag nakamonitor kayo kung kailan manganganak talaga siya. Uh, kusa nyo malalaman yung mga sign. So yan, kangkong na pinapakain ko, pinamerienda ko ng kangkong. Dahil uh, makakatulong po yan para hindi mahirapan manganak. Saka huwag na tayo magpakain kapag alam natin na oras, mga oras na lang yung uh, bilangin para manganak siya, para hindi mahirapan. Dapat uh, gutom ang inahin kapag nanganganak guys, para hindi mahirapan sa paglabas sa kanyang mga biik. Kaya nagbibigay tayo ng kangkong yan, uh, malaking tulong po yan, napakasustansya yan para hindi agad mawawala yung energy niya sa panganganak.
So, nagbibigay po din yan guys ng magandang gatas, nakapag-produce din ng magandang gatas yan. So yan, marami pa, pero hindi niya normal na tae yan, konti na lang. Pero hindi pa po talaga yan pinakasign. Siguro pag nanganak na yan guys, uh, oras na lang bibilangin, ganyan na lang, isang piraso na lang. So ngayon, i-update ko kayo na ito. Manganganak na ito bukas siguro sa tingin ko, kaya adjust na ako sa pagpapakain. So one half kilo na lang ang papakain ko nito ngayong araw. Tapos merienda kangkong. So yan lang guys, inuulit ko, napakahalaga po ang pagmonitor. Dahil kapag nanganak ito na wala tayo, ah, may posibilidad na mamamatay yung mga biik. Sayang. Kakalugi po natin yun. Sayang, sayang na sayang. So yun lang guys, uh, update ko kayo nito. Uh, unang sign niya po ay yan, ganyan na. Tapos uh, yun, ninety days up, pinihingal na po talaga ang inahin. Normal lang po yan. Kailangan po natin ng laging paligo para ma-relax. Dahil sa bigat po ng tiyan nila guys, ah, uh, konting kilos lang, yun, napapagod na kaagad yan. Kaya natural lang po yung hinihingal. Lalo, lalo na sa feeds na lactating. Kasi mainit sa katawan po ang lactating feeds sa mga inahin. Eh, mainit na yung katawan ng baboy, tapos uh, nakakain pa siya ng nakapagpapainit sa katawan dahil yun po ay kapag nagpo-produce ng gatas yung mga feeds ay mainit po talaga sa katawan yun. So yun lang guys, i-update ko kayo na ito. So tapos na tayo sa procedure sa B X. So kung hindi pa kayo kontento, uh, pwede ko kayong uh, ulitin yung procedure para masatisfied po talaga kayo na okay po ang procedure natin. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.